Ayun na nga mga Lodi, magandang hapon po sa atin, no? At by the way, pauwi na po ang inyong lingkod na si KD Rider Vlog. <laughs> Ayun nga mga kalodi, maaga tayo na uwi kasi tapos na yung trabaho natin, no? Gawa nga wala na mga complainant, no, sa office. Kaya yun, pauwi na ako ng bahay, no, mga kalodi, para makapag ano pa tayo, makapag workout pa tayo, no, at makapunta tayo sa gym, no, mga ka-idol. Kamusta tayo ngayong hapon na ito, no, mga idol? Kamusta ang mga buhay natin? At naway kayo'y nasa mabuting kalagayan, no, mga idol. Yun na nga ay nandito tayo sa kalagitnaan ng traffic, no, sa Timog Avenue, no, mga idol. Papunta yan dito sa may GMA, no, mga idol. <laughs> Yun na nga mga idol, ay ito nga yung inyong lingkod na si KD Rider ay uuwi na sa aking tahanan, no, para mag-workout, no, kasi habang may oras pa tayo at may panahon pa para makapag-ensayo, ensayo lang at tuloy-tuloy lang natin, no, mga idol. Shoutout po pala sa ating lahat dyan at lalo na po sa aking mga kaibigan at kakilala, no. Shoutout po sa inyo dyan. At shoutout din po sa aking brother na si RD Moto, no. Tol, shoutout sa iyo at ingat ka palagi dyan, ingat ka sa pagmamaneho mo, sa pagbablog mo, no. Sana po ay pakisuportahan po ang YouTube tsaka Facebook ng aking utol na si RD Moto, no. Yan po kanyang pangalan sa YouTube, RD Moto Vlog. At ganoon din po sa Facebook niya, no, Raboni Dilag, no. Paki ano nyo na lang po, suportahan nyo, like and share nyo po ang kanyang video, no, mga kalodi, mga ka-idol. At shoutout din po sa aking mahal dyan na walang sawa sa pag-support din sa akin, no? At sumasama sa pag-workout ko sa gym at pagturo ko sa gym, no? Maraming maraming salamat sa iyo, mahal. I love you. Ingat ka palagi dyan. Yun na nga mga kalodi, at nandito po ako sa may kahabaan ng S Avenue, no? At binabaybay natin itong papuntang S-Ab, no? Palabas tayo ng ano ito, tawag nito, circle, no, mga kalodi. Kaya yun, stop muna tayo kasi may stoplight. Sige mga kalodi, at hanggang dito na lang siguro yung masasabi ko. Maraming maraming salamat sa inyo at ingat po kayo lahat at God bless po sa inyo lahat. Bye!
Yun na nga mga Lodi, nandito na po ang inyong lingkod, no, at malapit na ako sa bahay. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa akin at sa mga pumapalo sa akin. Maraming salamat po, no. Paki-like and share na rin din po ang mga video na ginagawa ko, mga Lodi. Sige, hanggang dito na lang mga Lods. Hanggang sa muli. Ingat po tayo lahat, no. God bless. Bye.